Mamayang hapon o gabi pa inaasahang bubuhos ang mga motoristang babiyahe ngayong Miyerkules Santo sa North Luzon Expressway. Pero ngayon pa lang, paalala ng pamunuan ng North Luzon Expressway sa mga motorista, galangin at sundin ang minimum at maximum speed limit sa North Luzon Expressway para iwas aberya. May news to go si JP Soriano live. JP.
Kara, sa mga oras ito ay sa pangkalahatan ay maayos pa naman ang lagay ng trapiko sa north at southbound lane ng North Luzon Expressway. Pero silipin natin ang lagay ng trapiko sa ilang bahagi ng NLEX, kagaya dyan sa may Dau exit, kung saan makikita natin na meron ng bahagyang queuing o build-up ng mga sasakyan na yan po yung northbound, yung mga sasakyan papunta o palabas ng norte, papunta sa mga probinsya gaya ng Subic at Baguio. Pero ayon sa pamunuan ng NLEX, ay yan ay bahagi pa lang normal daw na nangyayari yan kapag rush hour. Pero inaasahan nga ng NLEX management na bibigat at daragsa ang mga bulto ng mga motorista mamayang tanghali hanggang mamayang gabi para umuwi sa kanilang probinsya ngayong Semana Santa. At sa nakalipas nga na magdamag, Kara, sa kabutihang palad ay wala pa namang grabing aksidenteng naitatala sa kahabaan ng NLEX, maliban sa isang minor accident sa bandang Valenzuela, pero wala naman itong naging epekto sa daloy ng trapiko. Muling paalala lang sa mga daraan sa NLEX, Kara, 100 kph lang ang maximum speed limit para sa mga sasakyan, 60 kph naman ang minimum. Sa mga bus naman, Kara, 80 kph ang maximum speed limit. Ngayong araw din na hanggang bukas, ipapatupad ng NLEX ang kanilang express lane promo kung saan pwede silang magbayad ng isang beses ng toll mula sa Balintawak o Mindanao Avenue Toll Plaza patungo sa Dau, Subic o Tarlac exit. Kung sakaling masiraan naman o magkaroon naman ng anumang aberya sa mga biyahe, maaari po nga tumawag sa hotline ng NLEX sa 023-5000 o mag-text sa 0920-967-2839. Pwede ring sundan ang Facebook account ng NLEX, i-type lang ang Travel on Great Roads o i-follow sila sa Twitter, Kara, i-type lang ang NLEX Traffic para makakuha ng traffic updates. Pwede rin daw i-report sa NLEX hotlines kung sakaling mabiktima raw ng mga namamato ng sasakyan. Ayon sa NLEX, may ilang isolated cases na naire-report sa kanila kung saan ilang menor de edad umano ang nambabato ng sasakyan na dumaraan sa may bandang Meycauayan, Valenzuela at Mexico, Pampanga.
Meron po mga isolated cases po na nababato po yung mga sasakyan natin, like yung mga sa may kawayan, may mga bata po kasi na pumapasok po dyan, tapos magtitrip po, ganun. Tawag po agad sila sa hotline para i-assist po sila ng patrol.
Sa kabutihang palad, wala pa namang nare-report na ganyang insidente, Kara, pero ngayong alas 10 ng umaga inaasahan ding maging inspect dito ang mga opisyal ng TRB sa traffic control room ng NLEX para matiyak kung maayos bang naipatutupad ang kanilang operasyon dito. Kara?
JP, meron bang mga roving teams itong North Luzon Expressway para talagang hulihin yung mga lalabag doon sa minimum at maximum speed limit?
Kara, meron, bukod sa CCTV nila na monitor sa kahabaan ng NLEX, ay meron silang mga umiikot na mga traffic officers dito sa NLEX. In fact, nagdagdag sila ng karagdagang mga personnel, traffic personnels, ngayong Semana Santa para matiyak na talagang mababantayan at magiging ligtas ang pagbiyahe ng mga motorista ngayong Holy Week at pag-uwi sa kanilang probinsya.
And I understand pati yung mga mabagal masyado na mga sasakyan, huhulihin din yan, ano?
Tama, Kara, kasi very important daw na talagang masunod yung kanilang dinisenyong speed limit. Ito ay para maging maayos ang andar ng mga sasakyan at masunod talaga at nang maayos ang lagay ng trapiko rito sa North Luzon Expressway.
Mga anong oras daw yung magsisimulang bumigat yung daloy ng trapiko dyan sa North Luzon Expressway para sa ating mga kapuso, mabigyan sila ng abiso ngayon pa lamang?
O, tama, Kara, based sa experience ng North Luzon Expressway, kapag Miyerkules Santo, kadalasan yan after lunch hanggang mamayang gabi ay tuloy-tuloy na ang pagdagsa ng mga motorista rito sa North Luzon Expressway. Kaya para daw po doon sa mga pwede nang mauna at pwede nang bumiyahe ay samantalahin na na maluwag-luwag pa ang kalsada rito sa NLEX.
Maraming salamat sa iyo, JP Soriano.